sinasamahan ko si Attorney Jordan at para magsampa ng kaso o laban sa okay. Comelec Chairman George Garcia para sa lahat ng kandalayang kanyang ginawa ngayong eleksyon 2025. Ang bigating aligasyon ni Attorney Pizaras ay dumalaw si Attorney Pizaras noon October 2024 sa opisina ni Chairman George Garcia para magkorte si Cole dahil first time niyang tumakbo bilang congressman ng District 1 ng Bohol. At tinanong niya lang si Chairman George Garcia, pero po ba kaming assurance na may papatupad natin ng maayos ang lahat ng ating election laws ngayong election process na ito? Ang sagot ni Chairman George Garcia ayon sa petition ni Atty. Pizaras ay ilan ba ang votante mo sa iyong distrito? Ang sabi, 300,000 po. Ang sagot ni Chairman George Garcia, kailangan mo ng 300 million pesos para manahin. ng congressman ng district 1 ng Bohol. Naniniwala po si Atty. Rosaras na itong alakaran na ito ng Comelec ay widespread sa buong Pilipinas at ginawa nila sa mga kandidato noong nakaraang eleksyon. At yung mga nagbayad sa Comelec ay siyang mga nadalo ngayong eleksyon process na ito. Dahil sa statement ni Chairman George Garcia, kailangan mo ng 300 million pesos para matalo. Paano mo i-interpret yung salitang iyon? Chairman George Garcia, sagutin mo nga ano ang ibig sabihin nung sinabi mo kay Atty. Pizaras na kailangan niya ng 300 million pesos para manalo? Magkano ang sinabi mong halaga para sa mga ibang kongresista, ibang mga kandidato na lumapit sa iyo? Kaya hindi mo nakapagtataka yung mga sinasabi na merong bilyong-bilyong sa laki na nasa isang bank account, na nasa isang lugar na may-ari ay isang makapangyarihan tao sa Comelec. Hindi po ito business lamang. Ito po ay totoong aligasyon. Ito po ay pinaninindigan ni Atty. Pizaras. Nandoon po sa loob ng petisyon. Ito po ay isinasampan namin sa Korte Suprema para ang mga justices natin mismo ang mag kay Chairman George Garcia at sa kanyang mga kasama na sabutin ang mga aligasyong ito dahil ito po ay totoo. Ano ang ibig sabihin mo, Chairman George Garcia, noong sinabi mo kailangan niya ng 300 million pesos para manalo kayong eleksyon na ito? Kasama po dyan, yung maling paggamit ng Comelec ng version na software tool sa automated counting machines. Ito ba yung paraan para isagawa ninyo yung kaya na inyong ginawa? <laughs> Ang na-audit po ay version 3.4. Bakit nyo ginamit yung version 3.5? Nandun ba sa version 3.5 yung kaya na inyong in-implement? Ganon din po ang maling pag-implement ng COMELEC pagdating sa transmission ng mga election results mula doon sa automated counting machines papunta sa mga servers. Ang sabi po ng batas, diretso dapat mula sa automated counting machines papunta sa mga servers ang resulta ng eleksyon. Pero sabi, mismo ni Chairman George Garcia, na dumadaan muna pala sa data center 3 yung mga resulta ng automated counting machine. Therefore, namamanipulate po yung data sa gitna. Hindi po sinunod yung batas. Chairman George Garcia, sagutin mo po ulit ito. Ito po ba ay ulit ang inyong paraan para isagawa ang pandaraya noong nakaraang eleksyon. Chairman George Garcia, kailangan nyo pong sagutin lahat ng ito dahil lahat pong aligasyon na ito ay seryoso po. Kailangan nyo pong sagutin para sa susunod na eleksyon, hindi na po ito mangyari ulit. Ipinapasan na po namin sa inyo ang bola. Ang sagot na lang po ay nasa inyong kumanga. Sabihin nyo na lang po ang totoo dahil wala na kayong na po kami. Papanagutin po namin kayo sa Supreme Court. Kasama po sa prayer namin na ipalis pa Chairman George Garcia dahil garapalan po ang ginawa nila mga paraan ba yung nakalaki ng Sino po ba ang responsable sa pagsasagawa ng maayos na election? Hindi po ba ang Comelec, ang Commission on Elections? Sino po ang nagpapapost ng Commission on Elections? Mga Commissioner, na pinapangunahan ni Chairman George Garcia. Siya ang nagdidepensa ng mga palisiya na kanyang isinagawa. Kung Meron bang taong dapat panagod sa proses lahat ng pandaraya at pagkakamali walang iba kundi si Chairman George Garcia nang ihingirin kami ng tulong mula sa National Bureau of Investigation bilang ahensya na dapat magsagawa ng investigasyon na mga ganitong anumalya na tignan nila itong mga aligasyon ni Atty. Pizarras kasi garapalan po ang pag-amin ni Chairman George Garcia gumamit sila ng illegal na equipment sa pag-transmit gumamit sila ng illegal na software hindi po ba yan paglabas sa ating omnibus election Code? dapat po kung meron mga George Garcia. Ano po ang uh, pruweba doon sa conversation ninyo ni uh, ah, May witness tayo, may witness tayo. Sa tingin po ninyo, ang ibig sabihin doon ay pera ang ligay kay Chairman, mm -hmm. hindi po pera para sa pagkapit funds. At sa hindi ko may tindihan. Anong bakit niya sinabi yun? Pero ngayon, may ko na. I was shocked. I literally fell off my feet. Nahulong ako sa upan ko. Okay. Yan ang tone ng pagkandak ng eleksyon. Pera-pera. Hindi po basta-basta at hindi po biro ang ganitong mga aligasyon, mga kababayan. Dahil kapag pag aaralan ninyo ang mga statement ni Chairman George Garcia, parang lumalabas. Kapag ilan ang bilang ng botante mo sa inyong locality, 1,000 kada isa. Kung kukumpitin nyo po, mas mura pa yan kaysa sa running rate ng bilihan ng boto doon sa ground. Kung ikaw ay nangangampanya, mas gugustuhin mo bang magbayad na lang ng 1,000 pesos sa kumilik o bumili ng tingpa 5,000 pesos na boto? E eh, nalugi pa yung mga gustong magkwenta ng boto na ating mga kababayan. <laughs> Asi si inyo, si Chairman George Garcia, si Lucky Umaman, siya ang gumawa ng illegal. Pero pag-isipan niyo po ng mabuti. Kasi marami po ang nagsasabi na maraming mga nangampanya ngayong eleksyon na ito na hindi na nag-effort na mga kampanya. Hindi na rin po silang mag-effort na bumili ng boto. Dahil everything comes together po. Kung totoo po ang alegasyon ni Ator Tessara para sa isang mandarayang politiko at kandidato na bayaran na lang ang Comelec para tayain ang eleksyon at para manalo ka. Huwag kang mangumpanya. Huwag ka nang magplataforma. Huwag mo nang kumbinsin ang taong bayan. Huwag mo nang ipakita ang iyong karakter. Magtakaw ka na lang pag nakaupo ka at sa susunod bayaran mo na lang ang Comelec. Ano witness expert witness. Ako po ay magwi-witness doon sa kaso dahil gusto ko po pong patunayan na ang nagamit doon sa ating mga automated counting machines ay version 3.5 at hindi version 3.4. Kailangang ipaliwanan ni Chairman George Garcia ang maling paggamit ng software kailangan niya rin ipaliwanag ang maling paggamit ng intermediary server kapag nagtatransmit ng data mula sa automated counting machine papunta sa mga servers. At kailangan niya rin ipaliwanag ang aligasyon ni Atty. Pisaras na bakit po sinabi na kailangan niya ng 300 million pesos para manalo ngayong eleksyon na ito. Kung iisipin mo po, lahat ng mga facts na ito, hindi mo kailangan ng napakatalinong utak para mag-derive ng reasonable conclusion. Tanong lang po, Chairman George Garcia, Nandaya po ba kayo? What is involved here is the national interest. The right of every Filipino to elect their official. Ngayon, wala nang ganon. Bait na lang sa sinong binabayaran o lumabas na lumabas na lang. Elected official na. The evidence wala. The responsible people. Definitely maraming irregularities na na-observe. Number one, yung maling paggamit ng software. Number two, yung paggamit ng intermediary servers na labag sa batas. At number three, yung allegation ni Atty. Pizaras na sinabi ni Chairman George Garcia sa kanya na kailangan mo ng 300 million pesos para manalo. Hindi po po ito, suggestion po ba iyon ng right? Lahat po ito ay nag sa conclusion ng isang ordinaryong tao na merong modus operandi ang Comelec sa pagsasagawa nila ng malawakang daya noong nakaraang eleksyon. Ito po ba yung ginamit nila sa kada kandidato na sa kanila? Ito po ba yung dahilan kung bakit nanalo ang mga ilang kandidato na hindi nakakasakang nanalo? Ito po ba ang dahilan kung bakit walang tiwala ang taong bayan ngayon sa resulta ng eleksyon? Ngayon po, iniimbitahan ko namin si George Garcia na lumapit sa Supreme Court. Kami na po ang lumapit mismo sa Supreme Court dahil ayaw tayo niya tayong pansinin sa media. Gusto po namin na tawagin siya ng Supreme Court. Chairman George Garcia, maliwanag po ang mga allegation laban sa iyo. Maling software, maling transmission, at yung mukhang tunog na nag invite ng bribery. Sagutin mo, anong ibig mong sabihin noong sinabi mo na kailangan ng 300 million pesos para manalo? Meron pong sufficient na ebidensya para mapatunayan na nangyari yung conversation na yun between Atty. Pizaras at kay Chairman George Garcia. Sapat po yung mga iyon. Hindi po pwedeng itanggi iyon ni Chairman George Garcia. Ang kailangan niya pong gawin ay ipaliwanag niya kung anong ang ibig sabihin niya nung sinabi niya kailangan mo ng 300 million pesos para manalo. Kung ikaw, ordinaryong tao, anong ibig sabihin yun? I'm allowed only to spend 900,000 pesos. Hindi mo po pwedeng sabihin na yung sinuggest niya na 300 million pesos ay dapat mong gastusin legitimately sa pangangampanya. So kung hindi yun yung 900,000 pesos na legitimate mo na pwedeng gastusin sa election process, para saan yung amount na iyon? Bakit kailangan kong maganda ng 300 million pesos para manalo?